Pauwi na nga pala ako kasi hindi ako papasok. Anong connect? Ako nga pala si Michael, factory worker dito sa Taiwan. Isang taon na nga pala ako dito sa Taiwan. May iPhone pero walang ipon. Nakatulog na nga pala ako sa biyahe. Sobrang antok at puyat. Ayan tuloy. Akala mo naman totoong pagod. Hindi naman. May nakita nga pala akong tuyo dito sa gilid ng locker. Kukuha ako kahit hindi sa akin. Nakakamiss din kasi mag-ulam ng tuyo, lalo na isasawsaw mo sa suka. Tapos yung kanin mo sinangag. Sarap lang. Kumuha na nga pala ako dito ng 4 na piraso. 4 na piraso lang, baka magalit yung may-ari. Pero syempre, joke lang yun. Humingi na talaga ako sa may-ari niyan. Shoutout sa'yo, Rolly Boy. Dinagdagan ko na nga pala yan ng 2 itlog para hindi lang tuyo yung ulam ko. Masarap din kasing i-partner yung itlog kapag may tuyo. At ayan na nga, binasag ko na nga itlog. Kaysa naman yung mukha mo'y basagin ko. Charot! Nagsalang na nga pala ako ng kawali dyan. Tapos nung mainit na, nilagyan ko na agad ng mantika. At syempre, nilagay ko na rin agad yung itlog dyan para maluto na. Kaysa naman lutuin pa ng iba. Binaligtad ko na nga pala agad yan. Tapos syempre, nilagay ko na agad sa lagayan. Ang sinunod ko naman lutuin ay syempre yung tuyo para hindi sayang yung mantika. Tapos binaligtad ko syempre para hindi masunog. At nilagay ko na nga din dun sa lagayan kung saan ko nilagay yung itlog. Syempre, mawawala ba naman yung sinangag? So ayan na nga, naglagay na nga ako dyan ng bawang tapos dinagdagan ko ng konting mantika kasi naubos dun sa tuyo. At yun, nilagay ko na din yung kanin. Tapos minekos-mekos ko lang yan insan. Magic sarap na nga pala yung nilagay ko dyan, hindi yung asin, para mas malasa. Tapos nung pagkalagay ko, syempre minekos-mekos ko lang yan. At nung matapos na at naluto na, nilagay ko na sa isang lagayan. At nung pagkatapos ko nga lutuin yung mga dapat lutuin, ay ito na nga, nagtimpla na nga ako ng kape. Nescafe, baka naman. Ako lang ba yung kapag ka nag-uulam ng tuyo tapos itlog ay sasamahan mo ng kape? Ang sarap kasi pag meron talagang kape, pampawala ba naman ng umay. At syempre, mawawala ba naman yung suka, sawsawan para sa tuyo. Ang sarap kaya na itong combination. Datu puti pa yung suka ko dyan guys. Ako kaya, kailan kaya ako puputi? Huwag ka nang umasa, uy, maitim ka na talaga. At dahil luto na nga lahat, ay tara, kain tayo guys. So ayan, kitang kita nyo guys kung gaano kasarap kumain ng tuyo. Tapos isasawsaw mo sa suka, tapos may itlog pa. Grabe, the best talaga yung gantong ulam.
Nice.
At dahil nga masarap kumain kapag ganito ang ulam, ayun na nga, napakamay na nga ako dyan. Siyempre, higop muna tayo ng kape, pampawala ng umay. At dahil nga masarap yung ulam, ayan na nga, naubos na yung sinangag. At wala pang patawad, pati suka, ininom. At syempre, pagkatapos ng masarap na kainan, hugasan naman. Magkukunwarian muna ako masipag dito, kahit hindi naman talaga. Nagutom ba kayo guys sa kinain ko? Magluto na din kayo ng tuyo, masarap talaga yan guys. Promise, lasang kamatis.
So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Sana nagutom ko kayo. Bye bye!